Tara guys, samahan niyo akong magluluto tayo ng simpleng adobong manok na merong kamote. At una nga nating gagawin, iprito muna natin itong mga hiniwa nating kamote. At eto nga, luto na yung prito nating kamote. Hahanguin lang natin ito at isit aside muna natin. At pagkatapos ko ngang hanguin, nagbawas lang ako ng mantika at iginisa ko na itong bawang. At sunod ko naman gigisahin itong sibuyas. Ilagay lang natin ito at imekos-mekos lang natin ito insan. Charot! At sunod naman natin ilalagay itong sili para naman merong konting anghang itong ating nilulutong adobong manok. At sa puntong ito, lumabas na nga yung kanilang aroma at inilagay ko na ng paunti-unti itong mga karning manok. Anyways, marinated na pala itong karning manok na ating gagawing adobo. At imekos-mekos lang natin ito ng kaunti bago natin ito timplahan ng paminta, kakaunting soy sauce para maging adobo na nga talaga itong karning manok. At nilagyan ko rin ito ng granules, pampadagdag lasa at syempre hindi mawawala itong ating kalamansi. At bali, pinigaan ko lang pala ito ng dalawang pirasong kalamansi, pampawala ng lansa sa ating nilulutong adobo. Ako lang ba ang mahilig maglagay ng kalamansi kapag nagluluto ako ng karne at isda? Ikaw, naglalagay ka rin ba? At pagkatapos ko ng timplahan, imekos-mekos lang natin ito hanggang sa manuot itong mga ingredients na ating inilagay. At pagkatapos nating imekos-mekos, dadagdagan naman natin ito ng kakaunting tubig at papakuluan. At nung kumulo na nga, nilagyan ko naman ito ng kakaunting asukal pampabalansin ng lasa. At sunod ko namang inilagay itong ating na-set aside na mga pritong kamote. At syempre, pagkatapos nating ilagay, imekos-mekos lang natin ulit ito. Nung nahalo na nga, syempre, titikman natin ito. At pag okay na yung lasa, kumuha ka na ng plato at kakain tayo. At ito lang po for today's video. Salamat sa panonood!